Naku! Kaya pala gusto nila ng reconciliation daw, no? Kasi naman pala, patay na daw talaga yung impeachment na yan. Naku! Ang dami pa namang gusto talaga ng bloodbath. Wala nang mangyayaring bloodbath, guys. Nagkagulo pa naman talaga yung mga tao nang dahil sa bloodbath na yan. <laughs> Nalaman tuloy kung sino yung absent nung diniscuss yung figure of speech nung high school. Nako, talaga. Eto guys, panoorin natin ah.
Doon sa impeachment ni Sara.
Impeachment ni Sara.
Well, kapag ka ang impeachment case ni Sara Duterte ay sinimulang dinggin sa June 2, katulad na sinasabi ni Senator Chiz Escudero, ay patay na ang nasabing impeachment case na yan kasi wala nang panahon ang present Senate na ito ay matapos hanggang June 30.
Tingnan nyo?
Kasi maliwanag sa Rule 44 ng Senate Rules mismo na kapag ka ang Kongreso ay nag-terminate o natapos ang kanilang Congress sa panahong ito, hindi na po pwede i-take up pa yung previous matters and proceedings. Ibig sabihin, yung nakabimbin ng mga kaso, mga nakabimbin ng mga bagay na dapat na tinitake up ng present Senate, hindi na pwedeng buhayin doon sa bagong Senate. Maliban na lamang kung yung bagong Senate ay bubuhayin nila muli ito. Pero kung ito'y bubuhayin nila, i-consider yan na as if they were presented for the first time. Na sa kasong ito ng impeachment ni Miss Sara Duterte, kung ito ay tatanggapin ng new Senate, mangyayari niya na parang bagong impeachment case ito na ipinapile sa bagong Senado. Na siyempre, sa nasasabihin naman ni Miss Sara, aba, hindi na po pwede yan. Sapagkat kung may bagong impeachment case, sakop ito ng tinatawag na pagbabawal sa ating saligang batas na hindi pwede magkaroon ng dalawang impeachment case sa loob ng isang taon.
Pwedeng senaryo.
Oh, di ba?
Doon sa impeachment.
Wala na talaga guys, patay na talaga yung impeachment na yan. Kung sisimulan talaga nila, yung impeachment ngayong July 2, yun talaga yung sabi ni, ay June 2 pala, sabi ni Senador Chiz Escudero, eh wala na, patay na. Kasi hindi naman talaga yan matatapos sa June 30 eh. So pagpasok ng mga bagong senador ng 20th Congress guys, wala na. Papayag kaya dyan sila Marcoleta? Guys, hindi yan papayag yung mga bagong senador. Kung papayag man, no, sabihin na natin, papayag sila, no, na ipagpatuloy ang impeachment. Siyempre, as if it is a new filed impeachment case. Yun. Tapos, sasabihin niya ni VP Sara, hindi yan pwede kasi hindi pwedeng may dalawang impeachment case sa'yo within a year. Oh, di ba? So, wala talaga. Naku, sayang yung bloodbath, guys. Hindi natin makikita yung bloodbath.
Talaga naman, no? Kasi grabe. Attorney pa naman yan si De Lima, no? Pero bakit hindi nila alam yung figure of speech? Ewan ko sa inyo. Guys, ano masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. Bye! God bless!